Yan, good morning! Punta kami ng, ano ngayon, ah, Bolinao, Patar, tsaka Alaminos. So, wala pala akong relo. Alas tres na ngayon. So, tingnan natin kung ano oras tayo makakadating doon. So, estimated time is yung mga seven o'clock to eight o'clock in the morning. So, see you! Ayan, so, papasok na. Saan ka, kuya? Pasok na po kami ng N L E X. N L E X. Lagi ako nalilito dyan. Consider dito. <laughs> Dito pala kasi pa Quirino Highway. Ayan. So, dito tayo, via Tarlac. Doon tayo mag-exit papuntang Bolinao. Ayan, nandito kami ngayon sa Shell. Select.
Saan daw meron?
Kaso, i- ibang gasoline station, wala, hindi available yung sa R F I D nila.
Sa kabila.
Oo, sira yung R, ano nila, machine. So, lipat kami sa kabila. Naglalagay lang si kuya ng ano. <laughs> Tara na. Ayan, medyo araw na. Sunrise na. Nandito kami sa toll gates. Ito talaga yung mga magaganda pag ano eh.
Yan, nandito kami ngayon sa may gasoline station kasi nagpapa-full tank na kami. Ito mga guys, kapag pupunta ka ng probinsya, may, yung mga ano dito, mas mura. So, dito ang diesel is, ayan, makikita niyo, forty-eight fifty lang siya. So, dito ako. Kasi I love sunrise. Ayan, dito na kami sa may, ano, Capas, Tarlac. So, siguro ang dating namin doon ay mga nine, eight A M or nine A M. Sakto breakfast time. Ayan, check, check ng langis, si Kuya Mandy. So, kami nagpapa, ano, pauwi tsaka papunta. Ayan, si Jack twenty-two. Breakfast muna kami, si Mama. Breakfast lang kami dito sa McDo. Para tuloy-tuloy na daw. Ayan.
Tuwang-tuwa ako gabi nung makita ako ni Vicky. Sama na naman tayo sa kalsada. Ano sabi ng kalaban? Hmm? Binabayaran daw ng five K bawat isa. Kaya
Ayan. So, approaching na kami ng, yan, Camiling na, Camiling. So, estimated natin is mga nine o'clock tayo dito. Camiling. Ayan, so ginagawa yung daan dito. Pero we're here na. Pangasinan.
welcome na.
Welcome Pangasinan. Yan. Pero in fairness guys, yung daan dito sa North, lalo doon sa Tarlac, sa Camiling, maganda. Sobrang ganda. Smooth. Walang lubak-lubak. Unlike sa ibang ano. Yan. Ito yung mga legendary na makikita mo na ano. Hey, welcome Pangasinan.
At saka hindi pa ganun madami yung mga nangangampanya dito. Uh, unlike pag pumunta ka ng Manila, six o'clock pa lang, sobrang dami ng nangangampanya eh. Pati na kami dito sa probinsya eh, yung simoy ba? Simoy ng fresh air, ng, eh, yung mga gusto ko eh. Simoy ng mga, ano, mga, yung pagsisiga sa umaga. Yan. Medyo kanya pa kami ito na tayo. Siguro mga one and a half hour. Ano na tayo sa destination natin. Sayang na tayo makakapag-swimming. Bye! Ayan. So, nandito na kami sa Barangay Bayakbak. Nakikita niyo ba yan? Ayan. So, part pa rin ito ng Labrador, Pangasinan. Ayan. So, Barangay Bayakbak. Dito pala sa ano, ang daming, ano, ang daming, ah, mga beach din. Pero, hindi siya white sand katulad ng pupuntahan natin sa Patar. Ayan. Gitna Resort. Ang daming resort dito, guys. So, hindi, hindi namin siya mapupuntahan kasi kaya ang ano purpose talaga yan, may resort eh. Ang purpose talaga namin dito is mag-deliver. Pero, ayan nga, so makikita nyo and magkakaroon kayo ng idea kung saan yung mga pwedeng puntahan ninyo pag pumunta kayo dito. Dami, ang ganda ng beach. Kaso parang medyo nakakatakot kasi ang laki ng alon. Parang ideal siya for, ah, surfing. Ideal siya for surfing. Ang lalaki ng alon, sobra. Ayan. So, later na lang ulit. Kami maghahanap ng ano dahil mag-C R. Ayan, hello guys.
Ay, meron pa ako dito.
Nandito na kami sa Sual. Sual.
Ay, titira
So,
Going to Hundred Island.
kami sa akin dyan, dalawang bote.
going to
Hundred Island.
Sige na, magdadala
Hundred Islands. Pero hindi muna kami dadaan doon kasi unahin namin yung Bolinao.
Alaminos.
Meron pa ako dito.
Tumatawag si Caitlin Briel.
Ito na, meron pa sa kayo ba?
Ayan. Ayan. <laughs> Hello!
Hi!
Ano, hindi ka nag-isip? Ayan. So, nandito tayo sa Sual. Ito talaga yung... Noon nga, hindi ganito to, kuya, no? Ano to, rough road to dati eh. Pero tignan nyo naman, di ba, na-develop na siya. Ayan. Sual. Dito ang, ano ang known sa Su- Sual? Pakwan?
Yan, dito tayo kumakain. O, dito, yan, yan.
Ayan, dito daw sila kumakain noon.
Ano? Ah... Uh, isda.
Yan, yan tayo
Ah, isda.
Ah.
kumakain. Dito.
Dito daw sila kumakain pala, hindi doon.
Yan, stop.
Ayan. So, dito hindi kayo magugutom in case kasi maraming mga stopover na restaurant na masasarap kasi nga fresh dito yung mga isda. Ayan. Parang ang aming GoPro. Medyo ano pa, parang as per Google Maps, kung pupunta tayo ng Bolinao, one hour na biyahe pa. So, estimated time of arrival nakalagay doon ay nine fifty-five A M. Ayan. So, nandito na tayo sa Bolinao. Ayan. Ito yung mga famous na ano. Meron kasi iba pang beaches dito. So, merong si-, meron daw dun sa may Anda, yung Tondol Beach. Yun talaga, white sand din siya. Pero kung, uh, i-compare mo daw kasi, mas puro or parang mas golden ata yung sand sa Patar. Ito, ito yung sa Tondol Beach dyan, sa Anda. Gusto rin namin mapuntahan dyan. So, dito straight lang tayo dyan. Ayan, malapit na tayo. Siguro mga twenty minutes, nandoon na tayo. Ayan, we're here sa Bolinao. Ay, grabe guys, sobrang init na po. It's nine ten. nine fifty-two na. nine fifty-two na dito. Sobrang mainit na. Sobrang init. Ayan ako. Pero don't you worry, naka-sunblock kami. <laughs> Sunblock kahit ano, pero diretso swimming na. Char! Hindi kami mag-swimming. So, we're here para mag-deliver ng handicrafts. Kasi we don't have time para doon. Kasi pumunta pa kami ng Hundred Islands. And kailangan makauwi kami within the day kasi tomorrow may pasok kid. Sana nga yung next minute na lang yung ano eh. <laughs> Para long weekend talaga. Ayan. So, onting minutes na lang. Ando doon na tayo. Yan! Ganda kami.
Taas na tayo. We're getting near. Ayan. From dito, pag dito kayo, ayan, nakalagay Bolinao Falls dyan. Tapos dito tayo kasi guys, dito yung Patar Beach. Ayan, ayan na makikita nyo siya guys. Sobrang ganda ng tubig. And this is where the South China Sea, West Philippine Sea pala.
Bakit?
Oh, West Philippine Sea. Marami na dito yan guys. From, uh, sa kanto pa lang na pumasok kayo pa Patar Beach, ang dami ng resort. Sobrang dami na. Ayan. May mga nagtatayuan pa. Left and right yan. Marami, sobra. Pero, sabi nga doon sa isang vlogger, mas sinasuggest ng mga iba dito na uh, resort owner na doon nga kayo sa may, kung magsiswimming kayo at yun yung purpose nyo talaga eh, doon kayo sa uh, public na beach. Kasi mas maganda daw yung sand doon. Kasi merong mga resort dito na bato-bato. Bato-bato siya. Kailangan nyo pa rin pumunta ng ano, ng uh, public na, ano yun, public beach. Doon naman kasi guys, may mga cottages doon. So, makikita siya. May top eh, no? Pero swerte ng mga ano dito, no? Ng mga nakatira. Super swerte na. Yung isang ano, yung isang, uh, actually, almost lahat ng namin dito. Meron din silang mga resort. Ay, pwede kayo dito, oh. <laughs> Yan, pwede kayo dyan. Yan. Super ganda dito. Punta na rin kayo dito. Tapos bilihan niya. Ito ata yung ano, yan. Ito yung isang pinuntahan ng isang vlogger. <laughs> Kaso, yun nga, yan. Ito yung parang meron siyang terrace something. Ayun, ayun. Kaso nga, uh, maano, mapato. Kailangan mo pa rin pumunta sa pinaka-public beach para makapag-swimming ng maayos. Ayan siya. O yun na, may mga nag-swimming na doon, oh, di ba? Yan. Gusto ko rin mag-swimming! Ha, ayun o. May mga nagka-camping pala. Pwede pala mag-camping dyan. O, eto. Ayan o. Ano, di ba, guys? Parang gusto mo na lang pumalo. But, ah, Oh, So, dito nga sabi nila, bumili na kayo ng mga ano nyo dito. Ah, iihawin nyo, lulutuin nyo. Kasi meron namang mga resort dito na, ayan, ang dami guys ng swimming. Oh. Ito yung sa public na ano. Pwede na kayo dito. Nagdala lang kayo ng ano, na pagkain nyo, upuan, yan. Ayun, may mga na ano, floating, floating boat. Yan. Ah, yun nga sabi ko kanina, magdala na kayo ng sarili yung food. Kasi may mga resort naman dito na nag-o-offer ng ah, stove. So, pwede kayo magluto na doon. Kasi ah, dito daw wala masyado or walang gaanong restaurant. So, pagdating ng gabi talaga, may mga lot for sale, no? So, pagdating talaga ng gabi ay, yun, mahirapan kayo maghanap ng pagkain. Kaya mas mainam na magdala kayo ng sarili niyong baon. Or mamalengke na kayo doon. Yun. Magaganda, oh. Mamaya iikot natin kayo dun sa public na ano. Gusto ko talaga mag-swimming. Kaso wala tayong choice. Siyempre, gusto mo naman pag nag-swimming na kasama naman yung family mo. Lalo na si Kate, si Pawi, di ba? Yan, Barangay Ilog Malino. Yan. Kapag nakikita nyo yan, medyo ano yung road, pero okay na naman, passable naman siya. Medyo rough road lang din. Ayan siya. So, it's perfect time. Ayan, ang dami na guys, oh, di ba? May mga bangka din dito eh. Pwede ata kayong mag-rent o tas mag-ano lang kayo, ano ba? Wala kasing island naman dito, so ano ba? Wala na, stroll-stroll kayo sa gitna ng ano, dagat. <laughs> Ayun lang. Yan, Punta Riviera. Ah, left and right dito yung ano, left and right yung mga resort dito. Kaya, ano, pero kasi parang pag peak season talaga siya, punuan. So, I suggest mag, maghanap na kayo sa ano, maghanap na kayo via online ng ano, perfect na resort. And then make a reservation. Tingnan nyo yun kung gaano kainit dito. <laughs> Ayan. Kaya ang sarap talagang maligo kasi sobrang tirik ng araw. Ito yung dala-dala namin. Ayan.
So, bababa namin na tapos sasakay din namin. Ayan, so nandito na kami. Kanina hindi, hindi na ako nakapag ano doon dahil dinumog kami. So, dito kami ngayon sa parang public na beach nga. So, ayan. Supply-supply tayo. Ayan. Ayan tayo. Hindi ko pa napupunta. Ayan. Puntahan niyo yung shop nila, Mami. Ayan. So, nandoon yung beach doon. Pagbaba mo doon. Ayan. Siren Sea Breeze Inn. Kuha. Ay, grabe init dito, guys. Sarap talaga mag, ano. So, mamaya na lang ulit at tatapusin lang namin to. Ayan, so tapos na tayo mag-deliver doon sa may beach. Uh, actually, lahat, hindi pa namin nadalahan yung iba doon.
Saan? Saan?
Ngayon, pupunta tayo sa lighthouse or yung Cape Lighthouse.
Wala ko.
Ayan.
Ay, kamo na, Brad. Yung barangay namin, nangangailangan ng ano, hugas na tubig para sa uh, uh, meron ka ba alam?
Ayan. Paakyat kami, paakyat. So, kapag galing ka doon, dito ka aakyat sa ano. Actually, may daan din dito mula doon sa may main road. Mula sa main road, dito yung daan. Ayan. Pero kasi dito yung shortcut niya sa lighthouse. Aakyat nga lang dito. Medyo okay naman yung ano, kasya yung van, kasya yung, ka, ano, wag lang yung super laki na truck. Hindi ko hindi siya kasya.
Dami na
Ayan. So, ito na ata yung parola. Ay, saan ba yung parola? Ah, ito yung, ayan yung ano, ito, ayan, dito yata sila, ayan.
Ah. Ano?
Ito sila, ayan, oh, ayan, oh. Ito yung tindahan nila, ayan, dito. Ayan, ayan, ito, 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 walang ano,
Tayo sa taas.
Sister, ano, Yelay?
sige, sa taas tayo.
Ano ang ito? Dami pala dito eh.
Ayan, oh, ang dami pa pala dito. Ayan. Ayan, ito yung mga tindahan dito. Yung, meron na kami na supplyan dito.
Ayun yung lighter.
Oops.
Brad, oh. Tignan ko yung lighter.
Oops. Ayan. Ay, may, may entrance. Sige, mag-ano tayo doon mamaya.
Ha?
So, magdi-deliver muna kami. Tapos, dadalhin ko kayo doon sa lighthouse. Bye-bye! Ayan. So, ayun, hindi na kami nakapag-vlog. Sobrang init. Pero tapos na kami doon. Tapos na rin kami sa lighthouse. Yung isa doon sa likod, parang inaatake na ng high blood. <laughs> Sobrang init, guys! Tapos, tignan niyo yung paa ko. Kasi, hindi ko talaga gusto mag-rubber shoes ngayon. Kasi nga, ang init. Ayun. Diba? Nag-beach yung paa ko. Ayan. So, kami ay pababa na. Papunta na kami ng Alaminos Hundred Islands. Pero bago yan, kakain muna kami. Maghahanap kami ng kakainan.
So, yun lang. Ayan guys, ito, sunod-sunod sila dito. Ito yung sa Bani. Yan, yung pinya. Ay, pinya. Pakwan. Ito yung iba sarado na eh. Pero yan, sunod-sunod yan dito. Yan. Yan. Kakaway na yan sila dyan. Tapos dito banda yan. May mga tindahan ng mga dried fish yan. Tuyo, mga iba-iba. So yan, pagkagaling kayo ng Bolinao, papunta ng ano, ng Alaminos, Hundred Islands, mata matadaanan niyo yan. Naman. <laughs> Ayan, dito na kami sa Hundred Islands. Deliver again. Merong ano, merong event dito ng mga motor yan. So, magdi-deliver muna kami dito. Si Kuya Rolly! <laughs> Ayan, sila ate. Ayan.
Bili lang ako yung bakawan.
Ayan. Ayan, so tapos na kami. At kami nag, ah, ano na, medyo nagulo siya. So, yun, nagkukwento pa si mama sa iba.
Ha?
Look. Ito kuya, dito to, di ba? Ayan, ganyan.
Kala ko, ano lang yan, pouch yan.
Alin po?
Pahaba naman pala.
Oh, parang ano po, make-up kit, gano'n.
One lang sana. Ano? Ready ka?
Okay lang po yan, kasi mag-Holy Week eh. You know. Eh, opo, dito na lang sa bago yan.
Ay, meron pa dito, Mang King. King, huwag mo itali, ayan pa siya, oh.
<laughs> Ayan, so tapos na kami. Ayan si mama.
Bye!
Ayan.
Pagod!
So tapos na kami. Time check. Ano na, magsi six o'clock na ngayon lang kami natapos dito sa Alaminos.
Meron ka longganisa?
Ayan. Na, meron nag-aano doon yung mga contest ng mga patunog. So, tara na.
Ayun yata yung luxury, oh.
Pinuhugas ko ng paa ko yan, ah. <laughs> Ayan. Huwag mo itapon yan dyan. So, tara na po. Tayo na yung umalis at uuwi na kami. Bye-bye, guys! Goodbye, Hundred Island. See you after Holy Week. Ayan. So, tara na, guys. Dito sa loob pa naman, ayan, no, may pagkain dyan. Para siyang merkado style. Sa loob. Bye-bye, Mami! <laughs> Bye-bye po! Ayan. Ito yan. Lahat yan kumuha sa atin. Hey. Bye-bye na po. Bye-bye. Ay, Diyos ko, day. Pagod. Sobrang pagod. Bye, kuya!
Bye.
<laughs> Ayan. Bye po. Ayan. Ayan. Lahat sila dyan kumuha sa atin. Medyo maano na. Ay, bye-bye po! <laughs> Hey, so going home na tayo. Ayan, lahat yan sila. Pero doon lang kami pumesto kasi nga kanina sobrang init. Kaya doon kami pumesto. So next na ano namin, hopefully, ah maka ano na kami. Makasama na sila Caitlyn para makaswimming naman sa Patar. So here, ito yung favorite namin na kainan. Yan, dito siya. Yun, dito tayo yan. Kumakain kami kumakain. Bye-bye. <laughs> Yan, nagbabay sila. So, let's go guys! Pupunta na tayo ng ano para sa mga pasabay na longganisang Alaminos.